Hello guys, welcome back to my channel. At kung bago ka pa lang dito, huwag niyong kalimutan mag-like, subscribe, at pindutin ang notification bell para ma-update kayo sa mga susunod na mga videos ko. Ito guys, ituturo ko sa inyo kung paano maglinis ng maruming shells na napulot natin sa mga baybayin. Ito guys, tingnan nyo guys, oh. Guys, ito, ano, hugasan muna natin to, yung mga shells. Itong nanahanap natin ng mga shells na ating lilinisan. Ito guys, oh, kita ko sa inyo, oh. Hugasan natin muna. Ito, marumi ito siya, oh. Linisin natin muna. Hugasin muna natin to guys. Tanggalin yung ano, yung tanggalin muna natin yung ano, mga lupa na nakadikit. Guys, lagyan na natin ng chlorine. At ibabad natin ito ng 30 minutos o 30 minutes para matanggal itong mga lumot-lumot na to. Balikan natin to guys ng 30 minutes. Ibabad muna natin. Ito guys, ito binalikan natin ng 30 minutos o 30 minutes na nakababad sa chlorine. Ito po ang kanyang resulta. Natanggal na yung lumot niya. Ito guys, hindi na ito matatanggal dahil sa sobrang tagal na nakabaon sa lupa. Ito yung ano, hindi na matatanggal. Lumot lang yung natanggal natin. Napakadali lang guys, ano, gawin sa ano. Nalinis na ito siya guys. Oh. Pagkatapos nito, banlawan or hugasan ng tubig. Hugasan ng tubig o banlawan. Yan lang po kadali guys ang paglinis ng mga napulot nating shells.